Hurry, hurry, kids.
I-video din natin.
Hmm, sige, video mo.
Bakit sila saan?
Ha?
Pagkain Ilocano yan, ah.
Grabe.
Nandun kasi si Kuan, si Tess, nandoon.
Kuya?
So, walang magbukas sa kanya.
Oh, no.
Mm-mm.
Tita, kain na. Tugaw ka.
Ha, kain na tayo.
Ang galing mo naman. Ang, ang ganda ng bahay mo, Dad.
Tugaw kan.
This is the, this is the first and only na nakita kong ganito.
Sige, video mo na yan at ilagay mo sa vlog. Mm.
Apo, met, huwag kang ganyan, tita.
Ay na po, thank you Lord. Yun na. Uy, magdasal ka na, te.
Ante, time to dasal-dasal.
Mm.
Agtugaw ka, madam. Halika na, tita.
Ang tugawan.
Magtutugaw-tugaw na.
Tugaw, tugaw.
Kunan mo nga kami ng tatlo.
Come, madam. Hindi
Mm.
Halika, lumang upo na tayo.
natin yan. Kaya nagtatat. Hoy, come, children.
Come.
Oh, dito na nga, Rod. Dito na. Diyan ta para malayo.
Meron doon.
Maano.
Ano yun?
Magpicture muna tayo. Halika, halika.
Oh, come, madam.
Asan na si ano?
Kami, tiya.
Missy, come, baby. Pakainin na ni natin sila ng nakakatawang Ilocano.
Mm, wow. Mm. Mm.
<laughs>
Oh, come, come, come.
Sino?
Asan na si Tia? Tia, come.
Kami, kami.
Oh, asan mo? Ay. <laughs>
Happy birthday, tiya.
Okay, ready.
Happy birthday to you.
Mm-hmm.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Mm, tama na yan.
Nakuha ba itong ulam?
Mm.
Siyempre, nandyan yan.
Picturean mo na lang ulam, ante. Ako, picturean ko na eh.
Ay, naku, ang sarap naman ng ito. Naku.
Nak.
Naku, Diyos ko patawarin. I hope masarap. Okay, tita.
Ah, basta ikaw nagluto.
Oh.
Picturein kita.
Ah, sarap oh. Oh, ito ba?
Madam.
Hoy, ate, magdasal ka muna kasi hindi mo.
Oh, sarap bong. Ito muna.
Pero ate ka muna.
Agtugaw ka.
Ay, hindi, picturean mo daw siya.
Hindi tayo.
Dalawang kayo.
Ay, naapo. Oh, picture na lang kayo.
Man.
Oo.
Makin mo yan.
Oh.
Mm.
Wow.
Halo-halo.
Akala ko, akala ko, akala ko ano itong yellow na ano eh, lobster.
Mangga yan, mangga, no? Is that mango? Oh, see, mango nga eh.
Oo.
Oh.
Ang ganda naman, ang sarap naman, grabe.
It's a frozen mango.
Okay, picturean niya ako.
Ayun.
Wow.
Huwag mo kainin lahat ha.
Kuan, itong Max. Kalaki.
Oh, Max, halo-halo.
Ang ganda naman, grabe.
Hmm.
Itong mga bata, naku.
Ipadala mo sa akin kaya ilagay ko sa group chat.
Grabe.
Mahal na mahal kayo ng mga ano nyo, girlfriend.
Sabi ko, appointment.
Appointment.
Appointment with halo-halo.
<laughs>
Hmm. Meron ka ng iba vlog.
Uy, mayroon pala doon. Akala ko, ano yung,
Punta ka dito, to.
Okay. Ah, maakin mo.
Tatok-tok dito, to.
Meron. Meron pa.
Doon ka ga, oh, sa tok-tok daw para makita mo.
Hindi, kita ko rito eh.
Ay, nakita mo, malak mataas siya eh.
Hmm.
Maakin mo yan. Sa bubong na may
oh, creative naman kayo, grabe.
Gusto mo, siya madam?
Anong beans na sinasabi mo, madam?
string beans ba?
Oo.
Ayan.
Ayaw mo, Chi? Wala pa akong
Uy, wala na kayong lulutuin. Sige.
Na, nag-inom na ako, madam. Baka makaihin ako doon sa appointment natin.
Akala ko kung saan yung beans na yun. Akala ko nandito sa punong kahoy dito. Hinahanap ko, eh, wala naman.
Andun sa taas eh. Sa taas ng bubong.
Doon pala sa bubong. Hmm. Bakit naman?
But then, meron tita,
Of all places, doon pa. Ki, bi, ne.
Eh, wala na.
to, merong kaba, anong tawag doon tita? Kabatite? Anong tawag niya?
Kabatite, ya.
Patola. Ayan.
Hindi yan, oh, mayroong bunga.
Oo.
Kukunin niya, niya, din siya for you guys.
Ayun. Meron pala patula dun oh. Tatlo.
Saan nakatanim?
Patula.
Ang
Sa
Eh, di niya lang sa
dami.
kabusugan ko, hindi.
loob, ah.
Apat, lima.
Sa kabusugan ko, hindi na ako makatayo, madam. Saan patula?
Ay, yung pala, ang dami sa taas na.
Uy, paborito ko yan.
Ay,
Lagyan ng kuan ng itong...
Kaya para sabi ko, ano ba itong dahon na to?
Uy,
ang dami.
Dahil,
madam, lagyan natin ng sutanghon.
eh, di ko na.
Hoy, Gin, tama na yan, ha?
<clears throat> Ang galing.
Masyadong matakaw.
Ang dami patula sa taas ng puno.
Ang creative naman ninyo, grabe.
Kunin mo ka. Isa, oh. Patula. Uy,
Oh my. Mayroon pang kulay-kulay na parang jewelry doon, oh.
gu guyang naman aga. Guyang na ga. Guyang na yung patula na yan.
Huwag mo sabihin lagyan mo.
Alin?
Yung parang jewelry yun, oh.
Guyang.
Hindi, sa kabila yan.
Hindi.
Guyang.
Bakit nasa kabila?
Mm.
Kabila yan.
Ang galing.
Dito, oh, itong punong kahoy.
Okay, video mo ako. Mm. Oh, video mo ako ga.
Ito, yun, oh.
Anong ko ita?
Oh.
Ngeng, ngeng.
Parang tumbog tili kayo.
Ga.
Ano ba yung tung tumbog te kayo?
Kala, kala lives.
Tumbog te kayo.
Anong, bakit mo pinapakita yung tamudo mo nga pangit?
<laughs> Nag, kayong dalawa nakakatawa kayo. <laughs>
Diba?
Ay, Diyos ko.
Diyos ko, patawarin, Lord.
Sige, picturean ko ng close up yung parang, parang, yung tinuro ko sa'yo.
Galing. Isang puno lang pala yan oh. Ah, dalawa.
Ano?
Patula lagi, lagyan mo ng kuan natin sa tanghon yan, sarap.
Sap ng kamat ng kamoy?
Dalawang puno ng ano, patula.
Ng kahoy yan.
Buti nga sila kaya meron paglalagyan ng ganyan ga, no?
Kasi,
Mm.
Or else. Para lang tayo pumunta dito at nakipag-harvest.
Mm.
Wala pang mga dala, tapos <laughs> nag-harvest din.
Na, naki-harvest na lang.
Hmm.
Next time hindi na kayo. Next time hindi na kayo.
Talaga. <laughs> Hindi ko na papuntahin dito.
Imbitahin.
Grabe naman kayo. Bakit ganun ba?
Kung ako rin, hindi ko rin, hindi ko na rin kayo imbitahin.
Oh, hindi oh. Oh, meron pa doon oh.
Marami nga oh.
Marami
Marami,
One, two.
siya.
marami akong nakita eh.
Oh, di, orami oh. May isa, dua, talo, upat, lima.
Na ano? Na ano?
Na patola ba yun yun?
Patula.
Ay!
Masarap yan.
Ay!
Uy, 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 meron!
Sal
Ay, Diyos ko, akala ko.
Uy, meron pa dito ni oh.
Oo, malaki.
Ado.
Ayan nga oh. Ga, gado, gado. One, two,
Uy, tama na yun.
Hindi ako, kunin na natin.
three, four, five.
Ado gaya.
Lagi natin sutanghon lagi.
Nasakit yung ulo ko na.
Sutanghon.
<laughs>
Ang dami palang bunga eh.
Lagyan naman chicken. Chicken with sutanghon, madam. Naku, ang sarap.
Really?
Asan ang bunga?
Nakita niyo oh. Ado gayam siya oh.
Adugayam.
Ah, hindi na makatingala yan si ante.
Ay, ang lalaki.
Tapos uwing garo, nakita yo?
Ay, nako.
Makuha kaya ni J P yan?
Daytoy?
Uy, masyado na ano. Mahulog yung bata.
Makuha ni J P yan? What do you think?
Nakasapatos pa naman.
Saan?
Oo nga.
Ayun o, dalawang lalaki oh, kasi laki na ng, ng patula niya ay yung kalabasa doon.
Ate, dadakil lang aroy.
Sabi ko, may na, nakita ko itong mga leaves na malalaki. Ano naman ito? Kaya lang hindi ko na pinurso kung gaano kalayo.
Yung pala, yun yun.
Yun pala.
Tatlo, apat, lima, anom,
Eh, tapay ni oh, marami siya. Kaya pala,
Dalawa, pagkatapos, asan?
pito,
Da-
at ito ni oh, agkakalimbitin siya.
Magkalambitin.
dalawa lang naman yung nakita ko.
walo.
Sana yung gunting ka, kaya kukunin natin yan.
Ay, tatlo.
O, di ba?
Saan?
Tingnan mo.
Saan ko? Mara, ayun, hindi na ako masakit.
Oh.
Yummy, sabi ni Christy.
Sino to? Ikaw?
Hindi ni Christy. Tapos ako, tayong lahat.
Hmm, so nakita nila lahat yan.
<laughs> Kaya sabi nga ni Danny ne, kunana, wow, when are we gonna be invited?
Queen. <laughs>
Lagot ako ngayon.
Sabi ko pa naman kung tinatanong ako eh.
Hmm. Meron ka ng iba vlog.
Uy, mayroon pala doon. Akala ko. Ano yun?
Punta ka dito, to.
Okay. Ah, maakin mo.
Tatok-tok dito, to.
Meron, meron pa.
Doon ka ga, oh, sa tuktok daw, para makita mo.
Hindi, kita ko rito eh.
Ay, nakita mo, malak mataas siya eh.
Hmm.
Maakin mo yan. Sa bubong na may
Oh, creative naman kayo. Grabe.
Gusto mo siya, madam?
Anong beans na sinasabi mo, madam?
string beans ba?
Oo.
Ayan.
Ayaw mo, Chi? Wala pa akong
Uy, wala na kayong lulutuin. Sige.
Na, nag-inom na ako, madam. Ba- baka makaihin ako doon sa appointment natin.
Akala ko kung saan yung beans na yun. Akala ko nandito sa punong kahoy dito. Hinahanap ko, eh, wala naman.
Andun sa taas eh. Sa taas ng bubong.
Doon pala sa bubong.
Mm.
Bakit naman?
But then meron tita,
Of all places, doon pa ki... Bi, ne.
Eh, wala na.
to, merong kaba, anong tawag doon tita? Kabatite? Anong tawag niya?
Kabatite, ya.
Patola. Ayan.
Hindi yan, oh, mayroong bunga.
Oo.
Kukunin niya, niya din siya for you guys.
Ayun. Meron pala patula dun, oh. Tatlo.
Saan nakatanim?
Patula.
Ang
Sa
Eh di nga nasa
dami.
kabusugan ko, hindi.
ibaba.
Apat, lima.
Sa kabusugan ko, hindi na ako makatayo, madam. Saan patula?
Ay, yung pala, ang dami sa taas na.
Uy, paborito ko yan.
Ay,
Lagyan ng kuan ng itong...
Kaya para sabi ko, ano ba itong dahon na to?
Uy,
ang dami.
Like,
madam, lagyan natin ng sutanghon.
eh, di ko na.
Hoy, Gin, tama na yan, ha? Masyadong matakaw.
Ang galing. Ang daming patula sa taas ng puno.
Ang creative naman ninyo, grabe.
Kunin mo ka. Isa, oh. Patula. Uy,
Oh my. Mayroon pang kulay-kulay na parang jewelry doon, no?
gu guyang naman aga. Guyang na ga. Guyang na yung patula na yan.
Huwag mo sabihin lagyan mo.
Alin?
Yung parang jewelry yun, no?
Guyang.
Hindi, sa kabila yan.
Hindi.
Guyang.
Bakit nasa kabila?
Mm.
Kabila yan.
Ang galing.
Dito, oh, itong punong kahoy.
Okay, video mo ako. Mm. Video mo ako ga.
Ito, yun, oh.
Anong ko dahita?
Oh.
Ngeng, ngeng.
Parang tumbog tili kayo.
Ga.
Ano ba yung tung tumbog te kayo?
Kala, kala lives.
Tumbog te kayo.
Anong bakit mo pinapakita yung tamudo mo nga pangit?
<laughs> Nag, kayong dalawa nakakatawa kayo. <laughs>
Diba?
Ay, Diyos ko.
Diyos ko. Tawarin, Lord.
Ay, picturean ko ng close up yung parang, parang, yung tinuro ko sa'yo.
Galing. Isang puno lang pala yan, oh. Ah, dalawa.
Ano?
Patula lagi, lagyan mo ng kuan natin sa tanghon yan. Sarap.
Sap ng kamat ng gawan?
Dalawang puno ng ano, patula.
Ng kahoy yan.
Kasi,
Buti nga sila kaya meron paglalagyan ng ganyan ga, no?
Mm.
Or else. Para lang tayo pumunta dito at nagipag-harvest.
Mm.
Wala pang mga dala tapos <laughs> nag-harvest din.
Na, nakiharbis na lang.
next time hindi na kayo po. Next time hindi na kayo.
Talaga. <laughs> Hindi ko na papuntahin dito.
Birahin.
Grabe naman kayo. Bakit ganun ba?
Kung ako rin, hindi ko rin, hindi ko na rin kayo imbitahin.
Uy, hindi oh. Oh, meron pa dun oh.
Marami nga oh. One,
Marami
Marami,
two.
siya.
marami akong nakita eh.
Oh, di, orami oh. May isa, dua, talo, upat, lima.
Na ano? Na ano?
Na patola ba yun yun?
Patula.
Ay!
Masarap yan.
Ay!
Uy, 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 meron!
Sal
Ay, Diyos ko, akala ko.
Uy, meron pa dito ni oh.
Oo, malaki.
Ado.
Ayan nga oh. Ga. Gado. Gado. One, two,
Uy, tama na yun.
Ado. Hindi ako kunin na natin.
three, four, five.
Ado gaya.
Lagi natin sutanghon lagi.
Nasakit yung ulo ko na. <laughs>
Sutanghon. Lagyan
Ado.
Ang dami palang bunga eh.
naman chicken. Chicken with sutanghon, madam. Naku, ang sarap.
Really?
Asan ang bunga?
Nakita niyo, oh. Ado gayam siya, oh.
Adugayam.
Ah, hindi na makatingala yan si ante.
Ay, ang lalaki.
Tapos, uwing garo, nakita
Mm-mm.
Ay, nako!
Makuha kaya ni J P yan?
Daytoy?
Uy, masyadong ano, nahulog yung bata eh.
Makuha ni J P yan? What do you think?
Nakasapatos pa naman.
Saan?
Oo nga.
Ayun oh, dalawang lalaki oh, kasi laki na ng, ng patula niya ay yung kalabasa doon.
Ate, dadakil na nga roon.
Sabi ko, may na- nakita ko itong mga leaves na malalaki, ano naman ito? Kaya lang hindi ko na pinurso kung gaano kalayo.
Yung pala, yun yun.
Yun pala.
Tatlo, apat, lima, anom,
Eh, tapay ni oh, marami siya. Kaya pala.
Dalawa, pagkatapos, asan?
pito,
Da-
At ito ni oh, agkakalimbitin siya.
Magkalambitin.
dalawa lang naman yung natira ko.
walo.
Sana yung gunting ka, kaya kukunin natin yan. O, di ba? Tingnan mo.
Saan?
Anak ko! Mara, ayun, hindi na ako masakit.